So ayan, good morning mga kares. Update lang tayo dito sa trabaho ni Kuya R S nyo. So ito, ito na lang muna yung mga iba-vlog natin mga kares, matatagalan tayo dito. So natapos ko na yung uh, Pusinegro. So ayan, nabuhusan na. So nakapag-layout na rin ako dito sa gagawin kong kulungan ng aso. So matatagalan tayo dito mga kares kasi pag natapos ko ito, uh, saktong sisimulan ko na rin yung uh, bahay na papatay ni boss. So maluwang-luwang yun. Kulang na one hundred square meter yung sinasabi ni boss. So pasilip ko lang tong ginagawa kong kulungan mga kares. Ito muna yung uh, uh, content ni Kuya R S nyo, para hindi lang uh, matigil yung ating uh, YouTube channel. So magsi seventeen thousand na tayo. So salamat sa isang video ko, uh, awa ng Diyos, nakaabot siya ng uh, one million. So salamat sa mga viewers, lalo sa ibang bansa. Uh, siya yung kumita buhat nung ako'y sumahod sa YouTube mga kares. So ang masama lang nitong buwan na to, tatlong buwan ko na-reach yung one hundred dollar. Kaya so nakakuha naman ako ng one hundred thirty-three dollar. So bago magkatapusan na makasasahod tayo. So itatabi ko yon mga kares para sa uh, pag-aaral ng aking anak sa uh, third year na siya. Third year college. So papasilip ko lang itong aking ginagawang uh, kulungan ng aso. Sobrang luwang mga kares. Ito yung ginawa kong pusinegro mga kares ng aso. So nakapag-layout na ako. So nakatayo na, kapag patayo na ako ng uh, dalawang poste. So ipapatayo ko pa yung isa. So nabago yung plano dito mga kares, sa uh, pinaluwang ni boss yung tatlong kulungan kasi malalaki daw yung aso niya. So ang lapad ng bawat kulungan, uh, five feet, tatlong piraso dito at six feet. Sa kabilang poste, six feet na six feet na tatlo mga kares, kaya maluwang. So halos dalawang uh, zipper links yung haba niya. So matagal ito mga kares, uh, talo ko pa yung nagpatayo ng isang buong bungalow dahil ang dami ng iasinta ko. So may mga divider yan na uh, five feet ang taas.
So itatalis ko pa yung mga flooring nito mga kares. Talagang uh, ginastusan ng uh, ni boss itong ating gagawin kulungan. So ito yung pinauna ni boss kasi uh, marami yung asong ililipat. So yung bahay ni boss uh, magiging doon na sa banda ron. So marami pang nilinisan. So ayan mga kares, uh, maghuhukay muna ako kasi uh, parang wala akong kasama ngayong araw na to. So yung dalawang poste napatayo ko na. So papatayo ko pa yung isang poste. Dahil magbibiga ako mga kares yan. Dahil tumbado yung ating uh, bakod sa katagalan kasi mga kares, kasi uh, hardware ito. Habang nadadaganan siya, eh, tumutumba. Pero hindi naman basta babaksak yan. Kaya gagawa ko ng uh, biga, paikot, bot sa posting yun. Ganun din sa kabilang poste para magsilbing lock niya. Kasi tataas tayo dito ng uh, mga apat na hollow block mga kares, o tatlo. Kasama biga. So ayan, mag-ukay muna ako mga kares. Magpapawis tayo. So ma mainit na umaga na naman mga kares. Uh, maraming pawis na naman yung uubusin ni Kuya R S dito. So ayan, trabaho muna tayo mga kares. Kahit wala tayong kasama, kaya natin magtrabaho. So pag inumpisan na yung bahay, tsaka lang tayo kukuha ng uh, maraming kasama. So may mga trabaho pa yung mga mga kasama ko sa gagawin kong bahay. So iniiwasan ko nang mag-construction pero hinahatak tayo dahil uh, kumbaga may lahi kaming uh, mga construction boy talaga. So ako wala akong hilig sa construction pero hinahatak ako ng uh, construction talaga. Kala ko hindi na ako o hanggat maaari ayaw ko sa construction kasi mahirap din mga kares. Kung saan saan ka nadidestino. Salamat na lang tayo at hindi tayo lalayo. Dito lang tayo sa dating trabaho ko. Kasi tumigil na yung hollow blockan mga kares, wala na. Tumigil na yung o titigil na si boss sa pag-hardware mga kares. So pasalamat tayo at may trabaho pa tayo sa kanya kahit papaano. So pag natuloy yung bahay niya, madadanas din natin kunyari yung magporman kahit di tayo gaanong marunong mga kares. Uh, kahit papaano eh, madadanas natin magporman. So kahit di tayo marunong, uh, susubukan natin. Uh, sabi nga ni Sir uh, Alangsang, uh, lakas lang ng loob. Salamat kay Sir ng uh, Paris, France. So ayan, ha, trabaho muna ako mga kares para hindi naman malugi si boss.
So ayan na, nahukay na natin mga kares. Uh, babakalan ko na siya. So, tagatak na naman ang pawis natin mga kares. So ayan mga kares, uh, gusto ko lang samantalin yung uh, video to para sa mga baguhan na kagaya ko sa sa YouTube mga kares. So may mga napapanood ako na video. So iba yung mga kanila. So ako, bago ako nag-YouTube mga kares, uh, tanggap ko na yung mga, kumbaga tanggap, wag mo na, kung nagsisimula ka lang, nagsisimula ka pa lang sa YouTube mga kares, uh, ang gawin mo, ang, uh, dapat nasa isip mo na tanggapin yung mga basher, mga tinatawag na mga nagko-comment na hindi maganda o basher. Dahil ako mga kares, uh, aaminin ko, ikunin akong tao mga kares.
So yun mga kares, nag, uh, nagbubuo tayo ng isa pang poste. So tatlong poste lang yung ilalagay.
Kaya nga pala mga kares, uh, mga kagaya kong uh, small YouTuber. So konting uh, tips lang mga kares, uh, konting idea. So ako mga kares, uh, bago ako nag-YouTube, uh, tanggap ko na na maraming basher so, so yung mga nagko-comment ng hindi maganda dito sa YouTube. Kaya may papayo ko lang sa mga small YouTuber na kagaya ko mga kares, uh, bago kayo mag-YouTube, uh, kailangan nyong tanggapin na kaya nyong tumanggap ng mga comment na hindi magaganda o tinatawag nilang basher. Kung hindi mo kayang gawin yun, na uh, maganda kung huwag ka na mag-YouTube. Talagang ma-high blood ka, kumbaga mga kares. So ako, bago ako nag-YouTube, uh, tanggap ko na dahil ako uh, talagang talagang ako uh, dati hindi ako hindi ko kayang tumanggap ng mga, mga salitang hindi magaganda. So nung nag-YouTube ako, tinanggap ko na na kasi marami rin akong napapanood talaga na nagko-comment ng hindi magaganda. So sa kay Sir Kasinit, uh, hindi ko man napanood masyado yung video niya kasi busy tayo mga kares. Uh, nasasali yung pangalan ko. So, so ako, uh, hindi ako nakikipag uh, magalingan sa ibang kagaya kong YouTuber mga kares. Uh, ang hangad ko lang dito sa YouTube, uh, makapagbigay ng konting ideas lang. Kahit konti lang mga kares. At pangalawa, para umangat din yung channel ko. Kaya kung ano-anong video ang ginagawa ni Kuya R S nyo.
Kaya sana maintindihan. So, wala akong intensyon na manira kahit kaninong YouTuber pa. So, alam naman ng mga ibang YouTuber na ginagawa lang namin yun. Uh, sinasabi nilang best, best namin. Dahil akala ko nung una talaga, nung pagsisimula pa lang, akala ko pag nagsahod ka na sa YouTube, eh, talagang mag-giginhawa ka. Yung pala, hindi rin pala, mga, mahirap din. Mga, pero hindi ko sinasabing huwag mawalan yung pag-asa yung mga small YouTuber na kagaya ko. So, ginagawa ko ngayon mga kares, uh, pasalamat na lang ako at kahit papaano eh, kahit konti nakaangat yung channel ko. At uh, pag tumanda ako mga kares, uh, meron akong mga pinapanood. Kung halimbawa man na tumigil na tayo sa pag-YouTube, so alam ko hindi naman po mawawala ito kasi nakikita ko sa iba ten years, ganyan. Andyan pa rin yung mga video nila. So ako minsan mga kares, pinapanood ko yung mga video ko, so natutuwa ako. So ginagawa ko mga mga basher o mga nagko-comment ng hindi maganda, hindi ko na pinapansin. So yun ang gawin nyo sa mga kagaya kong uh, small YouTuber, lalo na yung mga magsisimula pa lang. So habaan nyo yung pasensya. Pasensya. Pasensya talaga ang kailangan dito. At uh, kung yung uh, content, content mo uh, mahirap, kailangan mo ng uh, pasensya talaga. So ulitin ko, maipapayo ko lang sa mga small YouTuber o yung mga nagsisimula pa lang. Uh, habaan nyo yung pasensya. Uh, huwag nyo, ang gawin nyo, huwag nyo papansinin yung mga comment na hindi maganda o tinatawag nilang basher. So, mahigit isang taon na ako sa YouTube mga kares, bilang lang yung mga sinasagot kong comment. Bilang, nabibilang lang.
So pag sinagot mo yan mga kalsa, lalo ka lang pag-iinitan. So mamaya pa siguro yung kasama ko mga R S, wala tayong kasama. So absent yung kapatid ko. So may patayo ko lang ito, mabuhusan ko at mag-uukay ako para sa mga files natin ng hollow block. Para bukas pag may kasama na natin ay mag-asinta na tayo. So kay Mami Del, salamat sa pagtsatsaga sa mga video ko. So hindi siya nagsasawang manood. So yung mga binigay mong itong cellphone na to at saka yung mga welding, hindi rin masasayang. Ah, Mami Del, ah, gagawin, gagamitin ko dito sa trabaho ko din. At kung may mga ibang uh, kukontratahin kami, yun. Hindi po masasayang yung uh, binigay niyo, ma'am. Kaya maraming maraming salamat sa uh, malaking tulong na binigay niyo sa akin. So malaking tulong talaga. Lalo na tong cellphone. So ang dami ko nang na-video dito. So kung di dahil kay Mama Mami Del, uh, hindi ako makakabili ng uh, maganda-gandang cellphone. So bilib ako sa cellphone na to kahit uh, maraming video. Uh, kaya niya. Kaya niya. Saka pala ma, uh, kay Ma, Ma'am Janet uh, dun dun. So pasensya na po sa kalan. Uh, matatapos na rin po siya. Uh, ibablog ko na lang siya kung paano gamitin. So problema ko na lang mama, nagastos ko yung uh, yung pa-ship. Kaya sasahod tayo sa katapusan at papaship ko na siya. Uh, sasahod tayo sa YouTube. So, may pangpa-ship na tayo kasi yung binigay ni ma'am, uh, nagastos ko. Yung bayad ng uh, kuryente. So sabi ni mama, okay lang naman, kaya papasalamat ako kay ma'am. Napakabait niya.
Kay Ma'am Janet, uh, dumdum ng uh, Kuwait natin mga R S. So, so kay Ma'am, uh, huwag po kayo mag-alala. Ah, uh, ando lang po yung inyong uh, kalan. Diba? Nagiging busy lang tayo sa trabaho kaya hindi po natin sa pakikibasa. So magdadalawang <laughs> buwan na ata yung kalan ni Ma'am. So ma'am, yung kalan diesel, ah, may uh, sa sobrang uh, sa sobrang kamay ninyo, ang totoo mahirap gamitin yung kalang hindi use oil. Kailangan nyo mapag-aralan talaga. So hanggat maaari, kalan semento sana yung uh, content ko dahil yun talaga ang yun talaga ako magaling sa kalan di semento. So wala kasing gaanong nanonood kaya napunta ako sa kalan di use oil. Okay. So matagal ang views sa kalan diesel. Pero ganun pa man, uh, pag may time gagawa pa rin ako ng uh, kalandi, kalandi semento. Dahil yun na uh, sigurado na uh, magagamit talaga. So hindi na ako magko-comment tungkol sa kalan diesel kasi baka may masabi po yung mga ibang uh, gumagawa. So kumbaga kayo na lang po bahalang humusga sa mga nakagamit na. Kumbaga. Kagaya ng isang video ko, uh, umabot siya ng uh, one million. So, ni isa, hindi ako nagtinda mga karas. Dahil lang gusto ko doon, uh, makakuha lang kayo ng konting idea doon sa video niyo. Kumbaga, kayo na po bahala mag improve. Kumbaga, binigyan ko lang kayo ng ideas sa video yun. So sana mapanood nyo pa. So, uh, may isang milyon na po. So natutuwa tayo at small YouTuber lang tayo ay nagkaroon tayo ng uh, one million views. So ulitin ko, wala po akong uh, agrabyado sa video yun. Dahil hindi po ako nagbinta na isa. Uh, dahil isa pa gawa siya sa semento. Kasi uh, small YouTuber, bihira, bihira lang po yung magkaroon ng uh, one million views. Dahil yun lang po talaga ang kumitang video. Halos siya lang yung kumita. Kaya salamat sa uh, nanonood sa mga ibang bansa. Alam ko sa mga ibang bansa maraming nanonood sa video ko. Dahil dito sa Pilipinas, sa uh, konti lang po yung pumapasok na revenue. Kaya nagpapasalamat ako sa mga nanonood sa mga sa ibang bansa. Hindi man ko kayo mabati, eh, ma ma-shout out lahat o mapangalanan. Uh, maraming maraming salamat sa panonood nyo. Kasi sa ibang bansa po yung malakas, uh, mataas ang revenue. So, pat so hanggang dito muna mga kares, abangan nyo na lang po bukas pag may kasama na ako at mag-aasinta tayo. So ito, ipoposte ko lang ito. May patayo ko at mag-uukay na para bukas eh, may aasintadaan na kami. So ulitin ko mga kares, sa mga small YouTuber o nagsisimula pa lang, habaan nyo po yung pasensya. Huwag kayong padadala sa mga uh, hindi magagandang comment o tinatawag nilang basher. So bago kayo magsimula sa YouTube, kung mga baguhan pa lang mga kares, uh, sana tanggapin nyo na na marami, marami kayong matatanggap na comment. So nakakatuwa pag tinatawag na basher. So ganun pa man na uh, ako talagang nagpapasalamat ako sa mga viewers, sila sa mga basher. So, yun. So ako, ayaw kong nang babash.
Kung viewers ka, uh, may may karapatan kang manood sa iba. Skip mo na lang. Kung hindi mo maganda yung video yon, kagaya din sa pag nano, na bumili ka sa Lazada, ganun din. O Shopee, pag maraming bumili, maganda yung items na yon. Ganun din sa YouTube, mga kades. Huwag na po kayong uh, mang-bash. So hanggang dito muna mga kades. Uh, natapos ko na to. So abangan nyo na lang po yung next video ko bukas. So gusto ko araw-araw tayong nag-vlog uh, para kahit konti lang yung views ko, may mga video tayo kahit pakonti-konti lang yung nanonood. So konti lang po yung nanonood sa mga ganitong uh, video. Gusto nila yung mga kakaiba. So abangan nyo po yung uh, double burner ko. Mga res, uh, makalas muna, nakalandis oil ko yan kasi magiging busy ako dito sa trabaho ko. Kasi nahihirapan din po ako. Uh, over fatigue na po ako pag gumawa pa ako ng kalandis oil at nandito ako sa construction, ang hirap ang trabaho. Pagdating mo sa bahay, halos hindi ka na tatayo sa kinaupuan mo. Kape, manood ka lang ng T V, yun na lang. So ganun muna yung gagawin ni Kuya R S sana sa mga nag-aabang sa mga kalandis oil ko, uh, humingi po ako ng dispensa. So, last muna yung kay uh, Ma'am Janet. So magpo-focus ako sa pagpo-construction na baka dito yung uh, swerte pa natin. So forty na ako mahigit mga karis, uh, kumbaga napag-iwanan na ako ng mga kasama ko sa construction. Kasi hindi ako nag-construction sa loob ng maraming taon mga karis. Dito lang ako sa hardware. Naging driver, naging painante, naging tender, naging hollow block maker. So ngayon na uh, wala na yung hollow block maker, kaya construction boy na ako ngayon. So ayan, ho na, ho, sa God bless sa lahat. At sa mga baguhan na small YouTuber na kagaya ko at sa mga nagsisimula pa lang, habaan, pasyensya. So pag ginawa mo yan, uh, magiging maayos yung channel mo. Huwag mong pansinin yung mga comment dahil comment lang yan, huwag mo nang pansinin.
So, salamat uh, mga viewers, mga nagtsatsaga dito sa mga walang kwenta kong video. Hanggang sa muli.